Matapos nga ang mahaba-habang pahinga, eto na naman tayo at gigising na maaga. Minsan nagtatanong ako sa aking sarili, bakit ba ganito, bakit ba ganyan, bakit yung iba? Lagi ko na lang sinasabi na ito ang kailangan ng pamilya ko. Ito na siguro yung sinasabi ng mga matatanda, yung lalagay ka sa tahimik, pero ang katawan mo naman pagod na pagod sa hirap. Matagal na nga ako nagtatrabaho dito sa kumpanya na to. Pero hanggang ngayon, wala pa rin naipon. At baon din sa utang. Marahil nangyayari din to sa'yo. Yung tipong araw-araw pasok ka ng pasok. Gabi ka na rin umuwi sa iyong pamilya. Bata pa nga ako noon at laging pinagsasabihan ng aking mga magulang. Pero naging matigas ang aking ulo. Gusto ko lang ibahagi ang kwento ng buhay ko sa mga kabataan. Ako noon ay walang inisip, kundi tropa at tambayan. Pinag-aaral pero hindi nagsikap. At ngayon, ang trabaho ko ay tigahatid ng kinagigiliwan ng may mga pera. Marahil siguro may mga taong nakakita sa akin sa kalsada at nagsasabing buti pa siya, maganda ang trabaho. Pero sa likod ng kamera, hirap na hirap na rin sa buhay bilang isang Pilipino. Eto na ako. Eto na ang buhay ko. Ngayon, tinatanong ko sa sarili ko, dapat pala nag-aral ako. At hindi naging matigas ang ulo. Kaya sa mga kabataan dyan na may pangarap sa buhay, huwag kayong masilaw sa pera na kikitain nyo ngayon. Dahil hindi yan kasagutan sa kahirapan. Panandalian lang. Kaya kung nanonood ka ngayon, ang masasabi ko lang, mag-aral ka. Para hindi mangyari sa buhay mo ang nangyayari sa akin ngayon. Gumawa ka ng istorya at sa istoryang yun, ikaw ang mag-aangat sa pamilya mo sa kahirapan. Kaya kung napanood mo tong video na to, pakishare mo na lang para may matutunan ang mga kabataan.